Ang mas nauna daw po nagpatawag ng investigasyon ang Pangulong Bongbong, Sen eh.
Nagpatawag ng?
Nag, nagpa, nagpa-imbestiga itong flood control projects. Di ba, uh, nung kanya hong SONA at bago yung first day ninyo ay uh, nagkaroon na ng... Uh,
So di dapat sana ang Pangulo na nagsabi, huwag niyo na muna akong unahan. Pwede ba kanya mag-imbestiga na lang muna kayo ng iba?
ah...
A- ako na rito.
Oo.
Walang sinabing gano'n ng Pangulo. Ang totoo niyan, o siguro kailangan sabihin ko na rin ngayon, ano.
Oo. Ay, sige nga po, oo.
Bago ako nag-imbestiga, yung unang araw na investigasyon, nagkausap kami ng Pangulo.
Opo. Ba?
At siya mismo ang nagbigay ng ilang mga detalye na kakailanganin ko. Kailangan malaman ng taong bayan ito.
Ah, yan ang uh, malaking balita ngayon, Sen.
At uh, sinabi niya sa akin, sana ay magtagumpay ka.
Opo.
Kaya, para dyan sa gumawa ng uh, komunikasyon na yan, hindi, ang Pangulo mismo ay nagbigay ng pahiwatig na sana magtagumpay ang iyong, uh, ang iyong, uh, ang iyong pagdinig.
Nako. Oho. Mukhang hindi po ata alam ni Auntie Claire yan, Sen. Kasi si Auntie Claire ang nagsabi noon na para bagang uh, sa kanyang statement ay para bagang inuunahan daw ng Blue Ribbon ang uh, investigasyon pinag-utos ng Pangulo.
O yan naman, salita na salita, hindi mo na nagtatanong sa presidente, di ba?
<laughs> Ay, ganun ba? Akala ko pa.
Dapat sana, dapat sana tinanong niya muna, di ba?
Oo. Mm-hmm.
Mm-hmm. Para hindi siya lumilitaw na may pagkaano rin, eh, no? Ha?
Ah, oo.
O pagkatapos namin uh, nag- nag-uusap, may dumating na isang bisita, naupo sa tabi ko.
Opo.
Mister President, ito yung gawin mong ombudsman.
So personal po kayo magkaharap mismo ng Pangulo, hindi po tatawagan, Sen, no?
Magkatabi nga kami, eh, di ba?
Ay, <laughs> ay, yun pala.
Kaya nga kinukwento ko nga sa inyo, eh. Oh, para para yung mga taong nagdududa, mawalan na kayo ng duda, sinasabi ko na.
Okay, oo. Ayan, oo, nako. Nako.
May dumating na to, tumabi sa akin.
Opo.
Oh, Mister President, mabuti dumating ito kako. Ikaw dapat ang maging ombudsman. Kasi yung labimpitong aplikante doon, wala, wala akong masasabi, basta't mas gusto kita kaysa doon sa labimpito.
Oh. Ah.
Oh, eh sabi nung uh, sabi ng presidente, oh, siya na nagsasabi.
Oo.
Oh, uh, ano, ano?
Ah.
Alam mo, alam mo bakit kako?
Oo.
Alam mo kung bakit ikaw ang sinasuggest ko?
Ba bakit siya? O, bakit siya dapat maging ombudsman? Opo.
Ganito kasi kako, nung ako'y nandun sa House of Representatives, meron akong inimbestiga.
Mm.
Nakumpleto ko yung investigasyon. Nagkaroon ng committee report, inadapt ng plenary, at nagkaroon ng rekomendasyon na lahat ng mga uh, datos, lahat ng impormasyon na nakalap doon sa investigasyon na yon, ibigyan ng kopya ngayon ang ombudsman, bigyan ng kopya ang D O J, uh-huh.
Opo. Opo.
ang Solicitor General, kung sino-sino pang ahensya may kinalaman sa pagpapile ng, eh, ng anumang kaukulang aksyon, uh, either administrative, civil, criminal.
Mm. Oh.
Oh, alam mo kung nangyari? Walang nangyari.
Oh, opo.
Kaya kung ikaw ang ombudsman, sabi kong ganyan sa kanya, ako Blue Ribbon Committee ako, para may mangyari ngayon. Yan ang sinabi ko sa kanya.
Ayun.
Oh, naririnig ng Pangulo yan.
Oo, may makasi
Opo.
Ako seryoso ako eh.
Mm.
Oh, ang Pangulo sabi niya, oh, narinig mo, ano, mag magdesisyon ka. Eh, Sabi niya, eh, hindi naman, hindi pa ako naka-apply eh. Hindi, hindi ka ako,
Oo nga, wala pa sa, baka pa wala sa pagpipili ng J B C.
Oh, wala sa review, oh.
Opo.
hindi ka, hindi ka ako problema yan. Eh, halimbawa, ka ako, may na-shortlist na, binigay sa Pangulo. Sabi ng Pangulo, ah, hindi, wala akong gusto
Opo.
Ulitin.
rito. Sige, i-open uli yan. O, eh, di pwede ka na.
Ah.
Ayun. Oo. Hindi pa natin pwede sabihin.
O, kaya, kaya ko lang kino, kaya ko lang kinukwento ngayon para malaman ng taong bayan na ang Pangulo, wala siyang gusto, wala, hindi niya sinabi na wag mo kong unahan.
Hindi pa natin... Opo. Opo.
Hindi, nandun ako, kami dalawa nag-usap.
O, yan.
O, para magkaalaman na tayo.
Ibig sabihin seryoso pati ang Pangulo.
Seryo, isa nga nagbigay sa akin ng ano eh, ng uh, U S B.
Mhm.
O, para may makatulong ako sa iyo itong mga ilang mga detalye na pwede mong gamitin.
Nako, mabigat pala ito.
Oh.
Oh. Baka nanonood ba ang ating uh, news department dyan? Baka hindi ho nila nakuha yung bagay na yan. Nelson.
Mhm.
Oh.
Seryoso pala talaga, ano?
Eh, kaya kaya ayaw ko muna sanang uh, ibahagi 'yon.
Mm.
Opo.
Alam mo, alam niyo naman ako, hindi naman ako makwento eh.
Aha.
Opo.
Kasi yung mga iba diyan po, hindi hindi pa nakausap, oh, nakausap ko si ganito.
Opo, iba kasi.
Aha.
Oh.
Oh.
Nako, eh, yun ang mabigat. Numero uno pa lang nagbigay ng <laughs> unang tulong sa iyo. Ang pang...
Oh, baka sabihin nila, hindi, hindi naman hindi nagsasabi ng totoo si Kong, hindi totoo.
Oh.
Oh, tanungin mo si Congressman Sandro.
Opo.
Nakaharap siya. Oh, yan, kung hindi pa kayo maniniwala.
Ah. Mm-mm. Nung araw at oras na yun.
Oh, sige nga, magsalita kayo ngayon.
Hindi nyo man lang kami natawagan ni Nelson, Sen, para may saksing buhay na magpapatotoo na ganap nga yung usapan na yun.
Mas mabuti ba yung ganito, Sen, na,
Oo.
Na ano?
na kaagapay niyo ang presidente sa investigasyon? Baka sabihin nila parang hindi yata tama.
Anong kaagap? Ako nag-iimbestiga.
Aha.
Oo.
Ako ang aking komite.
Aha.
Siya, nagpahayag siya ng uh, sana ay magtagumpay ka.
Aha.
Oo.
O ano masama doon? Kapag nagtagumpay ako, edi magtatagumpay ang kanyang, hindi ba, para sa taong bayan ito.
Ayun. Magtatagumpay ang taong bayan, opo, ang, ang kanyang administrasyon.
Sa bagay, binuksan niya yung isumbong sa Pangulo eh.
Aha. Oo.
Dahil ako, dahil ako yung uh, investigat, komite ko ito eh.
Man, at saka mandate niyo yan eh.
Mandato ko ito eh. Ngayon ang Pangulo, kung gusto nilang mag- mag-imbestiga, parallel. Wala, wala akong makita ang problema doon eh.
Ano problema?
Opo.
Mm-hmm.
Katuna katunayan na siya'y sumusuporta, binigyan pa kayo ng U S B.
Pero sa akin niya nga binigay eh. Yes.
Iyon ang ano.
Oh.
Aha. Kaya ang tanong dyan.
Hindi naman yun ang hindi naman yun lang. Kaya marami naman akong ibang mapagkukunan.
Opo. Ah, yes po, yes po. Anong po po?
Pero para lang ipa, ipaintindi natin, bigyan ng diin na ang Pangulo ay sumusuporta sa aking ginagawa.
Maintindihan natin. Mm-mm. Mm-mm.
In-instruct niya yung P M S. Oh. Ibigay mo sa kanya yung magagamit niya.
Ayan, opo.
Yes, Mister President. Oh.
No.
Kakatapos nun na ibinigay sa akin yung U S B.
Ayun.
Oh, magsalita na yung gusto magsalita dyan.
Ah, kaya yun po. Ah, sana po, eh, narinig din ni Auntie Claire. <laughs> Huwag na po kayong kumontra. Eh, alam din pala. Ay, nako. Meron tayong Vox Populi. Ito na.
Aba, meron ah.
Sang-ayon ka ba? Kayo po ang aming tinatanong. Sang-ayon ka ba na magtayo pa ng Independent People's Commission para imbestigahan ang anomalya sa flood control projects? Sino nagpanukala nito? Si Tito Sen.
Kiko, tsaka si Sotto.
Ayun. Mm. Kung ang sagot niyo po ay, opo, sang-ayon ako dyan, letter A. Kung ang sagot niyo hindi po, <laughs> hindi na kailangan yan. May blue ribbon na nga eh. Mm. B, hindi rin po kailangan yan.